Welcome to Blackout, soldier. The match is about to start.
Sana maganda signal ngayon, no?
Time for the mission. Get ready.
Wala, nag, ano?
We can land here. Here we go.
Wala, here, here we go. Factory.
Ilang oras na yan?
Ganun pa din?
Hindi, napindot ko.
Ah, pero hindi na, pero gumanda signal ko ah.
Maganda ba? Hindi, napindot ko. Nakuha ko kasi hindi sabog.
Hmm.
First blood.
Hmm, natake yung ano ko ah. Nawala. Ayun.
Engaging the enemy. Enemy eliminate. Cover me. Reloading.
Nadali mo?
Patay. Oh. Magaling. Tinadali ko.
Ay, sayang. Sabi na ako.
Ah.
Dumating ang bagyong Pepito. Dito nakaranas ng pananalasa ng bagyo ang mga taga-Panay. Araw ng Linggo, November seventeen, bumungad sa mag-asawang Baque, wala na silang masisilungan, nawasak ng bagyo ang kanilang bahay.
Hmm.
Chip terminal is almost ready.
Siguro isang team to.
Bukod pa rito, nawalan din sila ng hanap buhay.
Lang, isang team ata yung inubos ko ah.
Nasira kasi ng bagyo ang mga tanim ng niyog at abaka sa isla. Hirap din makapangisda dahil sa amihan.
Reloading. Cover me. The safe zone is collapsing.
Wala.
Patay pre.
Oo.
Isang, isang team nga sila.
Nakaisa din.
Ganito rin ang sitwasyon ni Mang Rafael Tutalis. Aniya, tanging ang bangkang pangisda lamang umano ang naisalba niya habang binabayo ng bagyo ang kanilang isla. Pinabagsak din kasi ang kanilang tahanan dahil sa malakas na hangin dala ng bagyong Pepito.
Sakto may sasakyan dito. Uy, pusang gala. Sa'yo galing yun?
Sa akin eh. Lumabas ka bigla eh. <laughs> Nakatago ka. Tinesting ko lang, daw marunong gumamit ito. Malit na, malapit ang pupuka.
Engaging the enemy.
Pusang gala, naglalag ako. Hala, mga atras-atras siya.
Agad mga kalaban sa'yo ah. Saan na yun?
The airdrop is coming.
Nag, nagluloko ako, pusang gala. Napat, buti napatay ko yun.
Napatay mo?
Oo.
Napatay mo pala.
Reloading.
Grabe, naglalag.
Dahil sa matinding hirap na sinasapit ngayon ng mga taga-isla ng
Oh, ito yun eh.
officials, alternatibong mapagkakakitaan, lalo pa hirap ang maraming residente sa kanilang paghahanap buhay.
Mhm.
Airdrop has been delivered.
A K nga tayo, A K. Mas malakas yung A K. Asa yung ano, sasakyan?
Oo, tara. Upgrade.
Mm, tara.
Makalagpas ang tulay.
Sasakyan na nakita dito. Ito pa pala oh.
Sige, sige. Gamitin mo.
Puntahan kita dyan. Ay, pusa, nabangga.
Tulay. May sasakyan din pala dito.
Lakas. Ang lakas bumangga ako. Pusang gala. Muntikan pa. Napag-upgrade ka na?
Dito pala, sige pa. Kakabukas ko pala.
The airdrop is coming.
Skill chip ready for upgrade.
Hmm, tara.
Tara.
Doon tayo sa ano. Ito. Pasakay, pasakay.
Yung airdrop.
Yung airdrop. Ayun, yan, yan, yan. Saan kaya lalaglag yung isa?
Airdrop has been delivered.
Ay, nahulog. Hindi pa nahulog.
Tara, dito. Balikan natin.
May chopper papunta sa atin, ah. Ah, papunta siya sa airdrop.
Diba? Balik tayo.
Ayun, ah, nasa ano na.
Laban tayo. Di ba may rocket launcher ka?
Hindi. Oh. Ano?
Ano na? Kalaban.
Hmm, patay.
Engaging the enemy!
Hindi, madami. Ay, malayo.
Ano, naubos na pala. Uy, na-track tayo, pre. Huwag kang luma- go- lumayo sa launcher ko. Oh.
Ha? Balikan natin yung ano.
Hmm, tara.
May helicopter na dun.
The airdrop is coming.
Ang layo pala natin.
Lapit lang yan. Basta punta ka sa may helicopter.
Airdrop has been delivered. Half of the teams are eliminated.
Ah, may rocket launcher ka naman.
Wala na, nagamit ko na. Nako.
Sige, tumakbo na. Baka wala.
Banggay natin, banggay natin. Sayang, di naabutan.
Airdrop has been delivered.
<laughs>
Airdrop incoming. Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered.
Ano, ba't nangyari? Nagloko yung signal, pre.
Airdrop has been delivered.
Ayun, bumalik.
Ano yung sa akin?
Airdrop has been delivered.
Wala.
Dalawa.
Kalaban dito. Dami yata. Dami. Babayo na to. Saan yun? Makisawsaw tayo.
Hmm, patay siya sa launcher ko. <laughs>
Grabe, dapat ang abot eh.
Engaging the enemy! Changing mag. Cover me. Engaging zombie.
Chip terminal is almost ready.
Changing mag.
Gapang siya eh.
Reloading.
Patay na yung launcher ko. Takbo na.
Tangina.
<laughs>
The safe zone is collapsing.
Naku, patay ka pre.
Your teammate has been killed.
Meron nasa bubong.
Get the dog tags and help them return to the battle.
Puta, na-knock out na yung isa eh.
Puta nasa bubong. Wait lang.
Bisa mo, halika dito, bilis.
Wait lang. Kunin kita ng ano.
I-revive pa yung isa. I-revive pa, bilis. Habang nire-revive.
Hindi, kunin.
Na-knockdown ko yung isa eh.
Ku
Nag-smoke tuloy. <laughs>
kunin kita gamit to. Kasi baka marami yan.
Isa lang, isa lang yun.
Ha?
Isa lang. Nadali ko yun, nasa bubong naman.
Get the dog tags.
Ay, putay na nahulog.
Nasa bubong eh.
Dali, lugi tayo dyan. Wait lang. Lalayo lang muna ako kasi patay pa yung launcher ko eh.
Airdrop incoming.
Nagkahang pre. Pangit yung signal.
Dog tags have been scanned successfully.
Hmm.
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Balikan ko sila. Hmm. Dahil buhay na yung launcher ko, ay buwang. Si Magi.
Kaya, airdrop na naman ako dun.
Saan nga banda yun? Nakatalon ka na?
Ah.
Hmm.
Eh, puta, nandun pa. Hindi pa sila nakakalis. Sige. Yari na naman ako.
Nagluloko, hayop na yan. Punta ka sa akin, pre. May launcher dito dito.
Ano, nahabol ako, pre.
Wait lang, puntahan kita dyan. May, ba may baril ka na? Wala pa.
Patay.
Ay, ikis. <laughs>
Hindi na ako makita.
Hmm.
The airdrop is coming.
Masakit na yan, pre. Sakay ka muna sa akin.
Hindi, meron ako sakyan dito.
Ah, may sasakyan ka dyan?
Hindi, meron dito nakita.
Ito, sakay ka na lang sa akin.
Airdrop has been delivered.
Dali, sakay, sakay. Sakay, sakay, sakay.
Ay, ay, nagdalo ako.
Dali, dali. Kasi inatake ako.
Sige, andar, andar, andar.
May binalikan pa ako.
Pusang gala, kunti na lang. Pa pasok tayo sa loob. Ina, asan kaya dadadaan dito? Ito may tulay.
Tama, tama.
Eh putang ina, bumangga pa. Ay! Nakakatakot. <laughs> Yari ka ngayon. Ay. Ay, pusang gala, nabagda. Babe, bagsakan nga ng launcher. Pusang ina kayo ah.
Tama na lang, lunch yun.
Ubus kayo ngayon.
Location exposed.
Ano?
Chip terminal is almost ready.
Engaging the enemy. The airdrop is coming.
Hmm, patay.
Enemy eliminated. Enemy eliminated.
Eh, pusang gala. Inikutan ako, pre.
Don't give up. You can still return to the battle.
Inikutan ako.
Airdrop has been delivered.
Uy, naligtas mo pa ako doon. Sige, takbo. <laughs> Tatlo yan.
Kaya?
Oh, wag, wag kang lumaban.
Down to the last five teams.
Eh, punta ka sa tunnel ko eh. Hindi, tama yan, tama yan. Tago ka na sa puno muna. Yan, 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 yan. Yan, mag-abang ka dyan, no? Yung may bahay dyan na maliit. Yan, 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 yan. Abangan mo kaya sila dyan.
Your teammate has scanned your dog tags.
Tayong bala, wala akong bala eh.
Wait for the revive flight.
Wala ko sa ano, sa drop. Ano ko?
Kakainis mo eh. Naku, pre, huwag kang bumaba, pre. Napaka. Huwag kang bumaba, ah.
Tao,
Dito nga muna ako. Asa yung ta ano dito? Nakakuha man lang ng ano, sniper.
wala akong bala, wala akong bala. Eh, sniper.
Ay, ito, tumatakbo. Wala akong bala.
Inaabangan ko, inaabangan ko. Yung mapatay ko to.
Ang teammate pati sa akin.
Location exposed.
Bakit na
three, two, one.
Napatay ng isa. Ayun, nasa taas oh.
<laughs>
Dali mo?
Hindi.
Galing eh.
Magaling. Ayun, nakita ko.
The airdrop is coming.
Ay, putang na. <laughs>
Saan siya?
Bong! Galing.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Wala akong makukuha sa akin. Kakababa ko lang eh. <laughs> Nakababa ko lang eh. Ligtas ko lang yung tropa. <laughs> Wala akong makukuha sa akin.
Eh, putay na, dalawa pa sila.
Only two teams left, getting close to victory.
<clears throat> Sayang naman.
The safe zone is collapsing.
Hmm, isa pa.